Ano yan?
Takurong daw.
Ha?
Ayun, bunton, ayun.
Oh, ang dami niyan.
Ito pa, oh.
Ay, bunton na eh. Gay, gay.
Eh, bunot. Ayan, bunton. Aray, oh.
Ay, aray, marami.
Nadaanan ko ito kanina eh.
Ay, mahina.
Oh, ang daming kabute. Ay, di nila sa harapan ng, ano, ng bahay, di nila. Ay, lumayo pa, ay, di nila pala maraming kabute. Ay, ari pa. Oh.
Ayun pa, Jol, pa. Ayun.
Oh. Ari pa. Aray, may kabuti din eh, aray, oh. Oh. Ay.
Ayun pa, yun, yan, yan.
Oh, ari pa, aray, aray.
Yan.
Ayun pa, ayun pa, aray. Oh, ari pa.
Yan.
Oh. Oh, ang dami. Ay. Gay, gay.
Ba, yata iba.
Nako, na doon. Nako, nakagat ako ng guyam, aray.
Aray, aray.
Bigay niyo sa akin, ikaw tayo maghanap ng pandagdag. Ay, aray, eh, ang nakita ko.
Ayun pa, meron pa doon.
Kinang ina. Anong kabuti niya?
Marami.
Marami ay.
Ito maganda ang kabuti.
Oh.
Yes, si
Tang, ang dami na din nila sa harapan na eh. Yun nga.
Dali.
Ano mo?
Tawag na. Ere, isa, oh.
Kaya nga, may
Makita ka, masabi mo, eh, hello po.
Bibili ka.